For 200 pesos. Mine black po for 200 pesos lang siya. Agoy, meron pala tong gasgas sa gilid. So, ayan siya, mami. Sorry, may gasgas pala yan sa gilid. So, ayan siya. Bigay ko lang to, 150 pesos. Pero, ang bongga na niyan. Sa gilid, lagyan nyo na lang po ito ng Mami Joy Llamas, lagyan nyo na lang po siya. Meron siyang ano, meron siyang rubs dito sa may gilid. Ayan siya. Lagyan nyo na lang po siya ng black pen. Ayan, pwede nyo po siyang lagyan ng black pen. Pero yung quality po niyan, tsaka yung loob nito is napakaganda pa niya talaga. Sa corner, meron lang po siya na gasgas. So, mine black.
Dapa. Dapa kayo, dapa. Dapa.
Boss.
Hubarin mo yung mga alahas mo.
Po.
Hubarin mo lahat. Dapa ah.
Kailangan ko.
Ay, wala. Puputok ko dito.
Aray.
Nasaan yung pera mo?
Wala po kami pera, kuya.
O sige. Hubarin mo, bilis. Ilaw. Pumasok ka doon. Puputokan kita. Bilis!
Teka lang po, kuya.
Dapa, dapa. Dumapa ka.
Teka po, hindi ko kasi mahubad.
Hindi man. Babarilin kita pag may pumasok dito. Bilisan mo.
Eto po, kuya.
Yung bracelet.
Teka lang po.
Wala na. Ganyan.
Bilis pa.
Dapa!
Teka lang, teka lang po, kuya.
Okay na.
Teka lang po. O, ayan, paltakin niyo na lang po. Ayan po.
Pati nga singsing mo.
Oh, kuya, hindi po matanggal. Oh, nakaano po, kailangan po.
Ayun yung ilaw mo.
Ayan po, kuya. Oh, wala na po.
Sige.
Ayan na.
Ah, pumasok kayo sa loob, bilis.
Ay, sige po. Ayan, sige pa. Pasok sa loob.
Pumasok kayo.
Ayun.
Pumasok ka ah.
Opo.
Dapa kayo.